Sir, may violation po tayo, sir, ha?
Ano ba violation, sir?
Disregarding traffic signage po. Ba- bawal pong dumaan ang mga motor dito, sir.
Bakit?
Ano?
Sir, wala.
So I'll be waiting in Manila kahit di ka na babalik. Maulan na. Raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Mahirap ang mag-isa, nanginginig. And it's raining in Manila, hindi ka ba nilalamig?
Sir, magandang gabi po.
Sir?
Naka-live po ba yan, sir?
What? Bro, what are you talking about, man?
Po?
Naka-live yan?
Bakit po, sir?
Naka-record?
Bakit po?
May lisensya po tayo tsaka O R C, ah.
Meron naman po.
Pa-check lang ako, sir, ha?
Sir, oh.
Sir!
Sir.
Patabi muna, sir.
Sir, may violation po tayo, sir, ha?
Paano masabi?
Ano violation, sir?
Disregarding traffic signage po. Ba- bawal pong dumaan ang mga motor dito.
Bakit?
Wait a minute. Who are you?
Ano?
Sir, wala naman po kasi harang doon sa harap, sir.
Meron po, andyan.
Gago!
Sa pagdaan nyo, buong...
Sir, ang dilim po kasi hindi naman po namin pansin, sir.
Gago!
Ha?
Hindi, ang dilim po dyan, hindi naman po pansin.
Meron yan. Pag may, pag may, pagpasok mo pa lang dyan, meron nang nakasulat doon, sir.
Ha?
Tignan mo, check mo dyan, sir. Check mo dyan.
Nag-base lang po ako sa ano ng ano ko, sir, kanina.
Saan? Bawal po kasi dumaan dyan.
But,
Ang violation po kasi yun, sir, eh.
but regarding ano, regarding this ano, sir, sana may nakaharang po doon, sir.
Meron po doon nakasulat, sir. No motorcycle. Lahat po yan dito sa buong River Drive ng Las Piñas.
Bakit po, sir?
Hindi po pwedeng dumaan ang mga motorcycle.
Hindi, bakit po bawal? Bakit po bawal?
Pinagbabawal po ng ano, ng mayor, ni Mayora.
Ng mayor, ni Mayora.
Kasi andyan po nakalagay po dyan eh.
No?
Ba, an, sa lahat po yan, pag dinadaanan niya, lahat po ng wall na nakalagay dyan, may nakalagay po, no motorcycle.
Kasi, anong oras naman na, sir? Kasi wala pa akong biyahe, sir. Dito ko lang lalaan.
Andyan sir, punong-puno po lahat yan ng mga signage sir. No, no motorcycle, no tricycle.
Sir, di ko naman po kasi talaga napansin. Madilim po kasi sa daan, sir.
Ha?
Madilim po, nagkaka, ano ko lang naman po, kasi kaka-drop ko lang.
Okay, may, may ilaw naman yung P C X mo, di ba sir?
Opo, pero, sir, hindi ko naman po kasi na, so wala naman po kasi naghaharang sa ano, kung may, alam ko naman, ba't po ako dadaan dyan?
Oo. Hindi kahit na walang nag-aarang doon sir, may signage po tayo doon na bawal po, no motorcycle, no tricycle. Andyan po sir, mababasa niyo po dyan. Check niyo po sir. Samahan kita sir.
Kara,
Ito sir ah. Walang helmet yun sir.
bawal dumaan. Hindi alam ano reason. Bali mga koys, ituturo ko na lang sa inyo dito kung saan ako pala na checkpoint kagabi kasi, or isang gabi kasi, ayan, dito ay may checkpoint ulit. Dito ako na checkpoint na. So, yung gabi na yun, nag-checkpoint po, tapos ay dito bawal. Ayan, yan. So, konti lang sila ngayon dyan, bawal. Bawal dumaan doon. Bawal dumaan doon, hindi ko rin alam kung anong dahilan. Pero nung isang gabi, naputol kasi yung video. Naputol kasi nalobat kasi yung cam ko. So, doon sa yung Rin ang location nung checkpoint na yun. Pero mas konti sila ngayon. Last time is marami sila. Yung nakita ko lang video ko. Hindi ko na napakita sila. Hindi ko lang alam kung bakit talaga bawal doon sa daanan na yun. Doon sa may river drive. Kasi ayun yung pinaka ano eh. Parang pinaka shortcut ng mga motorista. Like motor, bike, e-bike, mga ganun. Pero ayun yung pinaka pinagbabawal dumaan sa, sa lugar na yun. Pero ano kaya dahilan? No? Samantalang ayun yung pinaka shortcut ng mga tao. Sabi sa akin yung checkpoint is ano, pagbabawal doon, di ba, no? Kuya, madali naman kausap si sir, yung nag-checkpoint sa akin. So, di naman niya ako pinigilan. Binigay naman niya sa akin license ko after nun. Kasi unang biyahe ko pa nga nung time na yun. Mabait naman si sir. Pero ang reason ko dito, bakit bawal? Ano dahilan, di ba? Ano kaya ang tunay na dahilan? Bakit bawal ang mga motor doon, bike, e-bike, ano pa yung, di ba? Pero mga kotse lang pinag- pinapayagan dumaan doon. Bakit kaya? Bali, yun lang mga guys. Bali, comment down below kung gusto nyo sabihin kung ano talaga dahilan. Tapos, paki-like and share na rin para ma-aware din yung iba about sa location. So, sa River Drive. Sa lahat ng River Drive yun, Las Piñas. So, alam Naga Road kasi yun. So, tatagos kasi ng Naga Road. Ayun. River Drive, Villar Sipag yun. Yung daanan na yun. Yung shortcut na yun. Pero lahat ng River Drive bawal. So, yun lang mga guys. Salamat.